Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggo. Sa ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa sinasabi nilang setup pag ikaw ay release at yun yung topic natin ngayon, no? Dahil may nalaman ako tungkol dyan, no? Pero bago yan, maghahanap muna ako ng upuan dahil nandito ako sa park. Tingnan natin yung magandang tanawin dito sa lugar ng Ansong, no? Kung saan ako ngayon sa isang park. Papakita ko muna sa inyo yung isang magandang tanawin mga lods. Yan mga lods, nasa bantag ilog tayo mga lods, no? And patawid tayo dito sa ano, parang tulay na ba to? Breakwater. Yan oh, may ano dyan, may tulay. Tapos yun sapa. Tapos dito tayo tatawid. Pag-uusapan natin yung about sa setup na sinasabi nila mga lods, no? May mga ano pala, pros and cons yung setup na tinatawag nila, no? Mayroong magandang ano siya, advantage, mayroon din palang disadvantage ang setup na sinasabi nila pag ikaw ay release. Yan oh, ang ganda ng ilog. Malinis pa. Walang polusyon. Yung mga bata naglalaro. Nagtawid-tawiran sila sa may ilog. Yan kasi oh. Bato siya eh. Tawid lang tayo sa mga bato na to. Ayan oh. May nangingisda pa siguro doon sa unahan doon. Ito. Napakagandang ilog. Yun. Yun. Sobrang ganda ng ilog. Yan, dito na tayo mga lods. Hanap tayo ng mauupuan. Dahil pag-uusapan natin yung ano, yung setup na sinasabi nila. Galing ako sa labor. Pero umabot kami sa labor kanina mga bandang mga ano na 8:30, hindi pa siya bukas. So nagantay kami hanggang sa magbukas siya at saka ako yung pinakaunang natawag. At nung tinawag yung pangalan ko, pinuntahan ko yung nandun sa counter at sinasabi niya na ano, magantay-antay lang daw ng text or i-check lang yung EPS account kung may papasok na company. So yun na, umuwi na ako dahil wala din namang ano, nag-antay kami doon ng mga hanggang alas 11. Wala ring pumasok, so naisipan na naming umuwi kasi medyo malayo pa itong ano, Ansong doon sa Pyeongtaek na labor Nodongbo.
Ngayon na pag-uusapan natin mga lods yung about sa setup, no. Meron palang disadvantage din, no. Mahirap din pala. Ganito kasi ang mangyayari sa setup mga lods. Kung meron kang kaibigan na nagtatrabaho na sa isang company at gusto kanyang ipapasok doon, halimbawa nandito sa bandang Pyeongtaek yung company nila, no. So ipapasa mo yung release paper mo doon sa Pyeongtaek na labor para yung pangalan mo andoon na sa Pyeongtaek labor na which is nasa waiting list na naghahanap ng company. Ngayon, pag napasa mo na sa Pyeongtaek na mga lods, pag napasa mo na yung papel mo doon sa labor ng Pyeongtaek, syempre andun na yung pangalan mo sa waiting list, no, na naghahanap ng company. And then ang gagawin ng company na magsiset up sa iyo ay magpapasa din sila ng papers na sila ay nangangailangan ng trabahador, no. Ipapasa nila ang kanilang hiring doon sa labor ng Pyeongtaek. So ngayon, dahil waiting list ka doon sa labor ng Pyeongtaek at nandoon din ang papel ng company na nagkakailangan sila ng tao ng hiring, maaaring isa ka sa na ipapasok ng labor doon sa company na yun. Sa yung company isi-set up sa iyo, no. Maaaring ang pangalan mo ay doon sa company yun mabigay, kumbaga. Pero meron din palang tendency na yung pangalan mo na nandoon sa waiting list ay hindi maibigay doon sa company na nais mong ma-set up. Dahil nga walang kapangyarihan ang company na kumuha ng tao sa labor, no, na pumili ng tao na kumbaga ito yung taong gusto kong makuha. Hindi po. Hindi po ganun yung mangyayari. Mag-aantay po ang company na mapasok ang pangalan mo sa kanilang hiring list, no? Kumbaga, kasi marami ho kasi ang naghahanap ng trabaho. May mga Pilipino, may ibang lahi pa. At dahil walang kapangyarihan ang company na kumuha ng tao doon sa labor na pumili, dahil mag-aantay lang sila na bibigyan sila ng tao, ito si Juan de la Cruz, si Pedro, o ipapasok ko to dahil nangangailangan ng trabaho, o tingnan mo, interviewin mo, ganun. Hindi pwedeng sabihin ng company na ayan si Juan de la Cruz ang gusto ko, gusto ko yan. Hindi ho ganun. Dahil ang labor ho ang siyang may kapangyarihan na magbigay ng tao at random ho yun, hindi yun pwedeng specific na ikaw talaga ang ibibigay doon sa company. At saka dahil hindi lang din yun yung company na nag-hiring, maaring ang papel mo ay ma-select or malagay ng mga office staff doon sa labor doon sa ibang company. So yung parang hindi siya magtugma mga lods.
Doon sa mismong setup na company mo, yung pangalan mo, hindi siya yun yung mapasa ng labor doon sa company. So ang mangyayari doon, ibang tao yung mapapasa ng labor na pangalan doon sa mismong company na gusto mong pag-set upan na yun nga, hiring. Kaya ang style nun, ika-cancel ng company yung tao na yun dahil hindi nga yun ang kanilang iniintay. At saka aantayin nila na papasok yung pangalan mo. Saka kanila kukunin. At ikaw naman, mabibigyan ka rin ng ang tendency din na ibang company ang pumasok sa account mo, no? Sa EPS account, makikita mo doon yung nag-hire sa'yo. Hindi yung company na nakaset up sa ano, nakaset up sa'yo na magsi-set up sana, no? Yun yung mangyayari. Mag-aantayan kayo, no? At ang tendency noon, halimbawa, nandun ka na sa company nga magsi-set up sa'yo, nag-umpisa ka na magtrabaho, minsan yung iba nag-uumpisa na eh. So sasabihin ng office na mag-antay ka lang dahil pag pumasok yung pangalan mo sa company na nag-hiring, i-register ka namin. Kaso may mga tendency din pala mga lods na yung pangalan mo hindi talaga papasok doon sa company dahil doon sa ibang company siya mapasok. At saka yun namang company na magsi-set up, ibang tao yung mabibigay ng labor, ibang pangalan din, no, na naghahanap din ng trabaho na ibang tao. Sa mangyayari, hindi ka ma-register. So kadalasan na nangyayari, yung mismong ikaw nagtrabaho na doon sa company ng mga isang buwan o dalawa, hindi ka pa rin na-register. So ano doon ang tendency mo doon ay ano lang, part-time job, no? Or alba, arobite, hindi ka regular worker, hindi ka registered sa Nodongbo, hindi ka registered sa immigration or sa labor. So parang ano ka doon, parang kumbaga para kang walang visa dahil hindi ka nga registered. At saka mauubos yung ano mo, yung palugit mo sa paghahanap ng trabaho kasi may palugit eh, 3 months lang, kailangan mo nang makahanap ng bagong employer. Kapag umabot ng 3 months, hindi ka pa nakahanap ng employer, ay ang mangyayari sa iyo ay automatically ano na, terminated yung ano mo, yung visa. Magiging ano ka na, yung no visa na. Wala ka ng visa nun. So yun yung mahirap, no, sa mga setup kasi marami akong kakilala, nagtanong-tanong ako. Ganun ang ginawa nila, nagpa-set up. So ngayon, dahil kampante na sila na set up nga, eh nandun na yung papel nila sa labor at saka nandun na rin ang papel ng company sa labor. Kaso hindi nagtugma, hindi pumasok yung pangalan mo sa doon sa mismong company na magsi-set up, no? Ibang pangalan ang pumapasok. So ang mangyayari, mauubos yung ano mo, mauubos yung Yung palugit, no? So, ang mangyari, magiging ano ka, terminated visa mo. Magiging ano ka, wala kang visa. O kumbaga artista. So, yun yung mangyayari. Napakahirap mga lods, no? Napakahirap din pala ng setup. Sobrang hirap din pala dahil nga bawal ho ang setup, no? Bawal. Ipinagbabawal ho ang setup sa ano, sa guidelines ng labor, no? Hindi pwedeng yung company mismo ang mamili ng tao. Labor lang ang may kapangyarihan na magbigay ng tao at hindi yun siya specific, ano yun, random. Depende yun sa ano, mauna kung nandun sa list, sa listahan ng mga naghanap ng trabaho. Kasi ganun yan eh. Dito, listahan ng mga naghahanap ng trabaho. Dito naman, listahan ng company na naghahanap ng trabahador. So, i-ano lang nila dyan, cross-match. Hindi siya pwedeng ano, pinpoint. Random eh, random ang pagsilik eh. Kaya yun yung ano, disadvantage. Magiging ano ka, may mga disadvantage na maaring ma-terminate yung visa mo dahil nga maubusan ka ng palugit, no? Hindi ka ma-register sa Nodongbo, hindi ka pa ma-register sa immigration. So, yun, napakahirap. Kaya sa ngayon, hindi na ako nag-iisip ng setup. Kung may papasok na company sa labor, kukunin ko na. Titingnan ko na lang kung kumpleto yung benefits, may libreng pabahay, pagkain, at saka hindi delikado yung trabaho, okay na kahit wala masyadong OT. Ang importante, makapag-umpisa tayo ng trabaho, no, mga lods, dahil mahirap yung walang trabaho, lalo na taglamig na. So yun yung disadvantage, no? Ang advantage naman kasi sa setup, kung may kakilala ka doon, siyempre sasabihin ka niya kung anong style ng company, kung anong trabaho doon, ganito, madali lang, tapos kumpleto sa benefits. Alam mo na yung mga ano doon sa mismong company. Kumbaga hindi mo na mahulaan kung hulaan kung ano yung mangyari sa company doon, no, sa mapasukan mo. Dahil nga kapag release ka, pag pumasok ka sa bagong company, siyempre hindi mo alam yung makina, hindi mo alam gawin yung trabaho. So mahirap mag-adjust ka sa mga katrabaho. So ano talaga, yun talaga yung style ng pagiging release, no? Parang mag-uumpisa ka sa ano, sa umpisa talaga, sa una, yung parang bagong dating ka na EPS. Ang advantage kasi set up, kung may kaibigan ka doon, siyempre alam mo na ganito yung trabaho pre, madali lang. At saka ganito, may mga day off, may mga benefits, tapos may mga libre, lahat alam mo na tungkol doon sa company yon dahil nga sinabi na sa iyo ng kaibigan mo. At saka ang advantage pa doon is madali ka na lang matuto sa trabaho dahil tuturuan ka niya siyempre dahil kaibigan kayo, no? At saka hindi ka na mag-adjust sa tao dahil andun na yung kaibigan mo.
So yun, sa setup ang pinakamagandang advantage. Kaso bawal yun. Hindi siya pinapayagan ng government ng Korea na gawin yun dahil parang ano siya, parang magiging katulad na rin sa Pinas na padrino-padrino, no? So yun, kaya hindi tayo maasenso dahil padrino-padrino na, no? Kung sinong may kakilala, siya yung makapasok, no? Yung ibang naghahanap, di na mabigyan ng pagkakataong makapasok sa trabaho dahil puro padrino-padrino na. Kung wala kang kakilala, wala ka. Kahit may ano ka, graduate ka, kahit pasado ka na sa board, kahit qualify ka, hindi ka matatanggap dahil may kakilala na, may setup na, may ano, may padrino yan, may kaano yan, kumbaga, yung iba may kabrad pa, no? Wala. Kung ikaw qualified ka, eh, matalino kang tao, magaling ka magtrabaho sa Pinas, hindi ka makakatrabaho dahil yun nga, may set up sa Pinas, siniset up na mismo ng mga kakilala. Dito sa Korea hindi pwede. Hindi pwede, walang karapatan kahit malaking company ka pa, hindi ka pwede mag-set up, set up kahit ano, may kakilala ka pa, hindi. Mismong labor ang magbibigay sa iyo ng trabahador, random 'yan. Hindi pinapayagan kaya ganito maunlad ang Korea. Walang ano siya, ano bang tawag? Walang, sabihin natin corruption, corruption din 'yun eh. Parang ano 'yun eh. Ano bang tawag dun eh? Yun nga, dahil padrino-padrino system, parang corruption din. Hindi siya matatawag na pera, pero yun, padrino-padrino, kung sino lang yung kakilala, kahit hindi marunong magtrabaho, basta kakilala, o pasok ka na. Kahit pangit yung performance, o sige, pasok ka, kakilala yan, kaano natin yan. Tropa natin yan. Yung ano dyan, yung qualified na graduate na mabait naman at saka kompleto sa recados yung ano niya, papeles, wag, hindi yan matatanggap dahil hindi natin kakilala yan. So, ganun sa Pinas. Kaya dito sa Korea, hindi pinapayagan yan mga lods. Kaya yun, may mga setup sanang nag-alok sa akin kaso parang aayawan ko na dahil yun nga no, nangyari sa dalawang kakilala ko. Yung isa nagtrabaho na ng 3 weeks. Eh, hindi na ano yung papel niya, hindi na register. Kaya umalis na siya. Ngayon nangyari, kunti na lang natira sa kanyang ano, sa kanyang palugit na makakuha ng trabaho. Pati yung isa, isang buwan kalahati, umalis na din dahil hindi rin na-register yung papel niya doon sa labor. Dahil nga bawal yung setup sa labor. Ano lang yun, na antayan lang, no? Tsambahan lang na mag-cross match yung papel mo at saka yung sa company na setup. So, yun yung mga ano, Lods, yung mga gusto kong ipaalam sa inyo, no, na mga kaalaman, no, bagong kaalaman na natutunan ko. Hindi ko ito malalaman kung hindi ako nagpa-release. Kaya kahit papaano, malaking bagay din yung magpa-release kasi marami kang malalaman, no, na mga ano, rules pala. Dati hindi ko iniintindi dahil wala, nagtatrabaho naman ako, may company naman ako. So naririnig ko lang yung mga setup-setup na yan, kaso Bawal pala yan at saka may disadvantage siyang malaki, no. So naisip ko ano na lang, sa labor na lang talaga ako kukuha ng trabaho. Tsachamba na lang, no? Pagdadasal ko na lang, no, na maganda yung company na ibibigay sa akin. Basta sa akin lang naman, basta hindi delikado, kumpleto sa benefits at nagbabayad ng tama sa sahod, may palibreng pabahay, pagkain. Kahit hindi hataw, basta yung hindi delikado yung makina. Kasi may mga makinang delikado talaga mga lods, may mga trabahong delikado talaga. Kaya iwasan ko na yun dahil mahirap, malaki yung sahod mo, pero hindi naman ganun kaganda yung trabaho mo. Stress ka palagi, may anxiety ka palagi dahil delikado. So yun. So sa ngayon mga lods, yun na lang muna, no, ang update ko, no. Wala pang company naibigay sa akin. Lunes ngayon, nagpunta ako sa ano, Nodongbo, wala pang binigay. So yun lang, may nalaman akong tungkol sa isang bagay na yun sa setup kasi may nakausap akong matagal na, no. Matagal na sila dito, no, mga second contract na. Tapos yung iba nag-TNT na, yun sinasabi nila na sa about dyan sa setup. Kaya gusto kong magawa ng content para malaman nyo din, no, na ganun yung kalakaran sa setup. Bawal po siya. At saka may tendency na hindi ka maselect ng company nagsiset up sa'yo, mauubos yung ano mo, palugit sa paghanap ng trabaho. So delikado pa siya. Baka ma-terminate pa yung visa mo dahil hindi ka nga nakakuha ng ano, employer. So yun na muna mga lods, at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-share at i-like ang video na to. Salamat sa panonood.